Hi po mga kasimple, nandito po kami sa Landers, kasama ko po si Mami. Nauna na po siya kasi nag-park lang po tayo. Tara po mga kasimple, samahan niyo po kami. May nakita si Maming ihawan. Ngayon po ay December twenty-two mga kasimple. Paskong Pasko na. Kahit saan. Pati traffic, feel na feel mo na ang Pasko. Mami, bili mo ako nito. Ang ganda oh. Ito mo oh. Oh, oh tumataas oh.
Alam mo kung sino mag-enjoy dyan?
Sino?
Si Toby Toby.
<laughs> Si Toby Toby. <laughs> Oo nga Mami, mag-enjoy si Toby Toby dito. Kasya siya dito oh.
Tatahol lang tatahol.
Ayun si Mami mga kasimple, nagmamadali. Nakita na yung kanyang main na pinunta dito. Ayan, tingnan mo ilalim. Yung last time kasi na binili namin, parang butas yung ilalim eh. Yan, perfect. Magkano, Mami?
Ayan na.
Ito?
five ninety-nine. Hindi siya nakasale ngayon. Dati nakasale.
five hundred ninety-nine.
Mm-mm.
Ilang kilo? one point five kilo. Masaya na si Mami.
Siyempre.
Nakakuha na yung kanyang ano, pinunta dito.
Yan lang dinayo ko.
Pagkalayo-layo, yun lang ang dinayo dito. Marami ng items dito mga kasimple. Oh. Lagi silang may stock.
Ayan ba yan, Dad?
Talaga marami tayong mabibili. Ayun, picnic. Yan, pwede mo i-scan dyan yung price, Mami.
Ay, scan mo. Yung ano.
Ikaw, ikaw mag-scan. Sa baba, sa ilalim.
Ayun, oh, ayan nga eh. Price off.
Price, three seven. one eight fifty na lang.
Tapos,
Naka-price off.
baliktaran. Pwede ka rin maglagay dito sa ibabaw. Hmm.
Ah, oo, dalawa. Eh, kaso, ilan yung grills niya?
Dalawa din yan.
Dalawa din yung grills niya.
Oo, dalawa din yan. Parang two hundred to thirty-seven.
Babarcode ulit ni Mami yung picnic. two thirty-seven. Ilan? Dalawa? Dalawa na. Minsan-minsan lang tayo pumunta dito eh. Yung mixed nuts.
Hanapin pa natin.
Yung coffee mate kay Mami. Yung picnic kay Daddy yon, mga kasimple. Makain din naman si Mami nun, pero favorite natin yon. Ayan na, yung mixed nuts.
Ah, titignan ko kung magkano.
Magkano ma?
three eleven.
three hundred eleven daw.
Oo, mas mahal nga ito.
Ilan kukunin mo? Isa lang? Mami, kuha ka pa na isa. Madalang naman tayo pumunta dito eh. Para sulit lang yung biyahe natin. Hindi naman na ano yan, na-expired kagad. Ano ba expiration? June twenty twenty-four?
Oo, ayoko tong May. Ito June. <laughs> Ah, just gusto ko yung mas puno kasi iba hindi puno.
Ayan, dalawang June.
Ito puno.
Hmm, kuha ka ng puno na June.
Ah, ito oh, puno, oh, diba?
Yung picnic, Mami, ano expiration?
Eh, palitan, palitan natin, oh.
Na expiration yan?
Ah.
March twenty twenty-five.
Yun lang, minsan may mga pingkog yung lalagyan. Minsan butas nga. Yung nakaraan na coffee mate namin nung sa last vlog na pumunta kami dito, may butas yung ilalim eh. Pero okay lang, hindi na namin pinapalitan kasi nagbubuksan na eh. Kuha tayo ng ibang picnic. Yung medyo matagal ang expiration. Dalawang March twenty twenty-five na picnic ang kinuha namin, mga kasimple. Mga kutkutin lang ang nabili namin halos. Saka yung pang-ihaw. Yung thermoplast, pinag-iisipan pa. Mami, ang cute oh. Truck ng Coca-Cola. Ganda nung kalan, mami oh.
Oo nga eh.
Magkano? two thousand twenty-three? Ilan yun?
Na, isa lang yan, isa lang.
Isa lang. Eh, ito, dalawa to eh oh.
Seven na yun.
seven thousand. Ah, okay.
Tsaka ito kasi, nahihinaan mo.
Hmm.
Ayan o, mayroon siyang ano, plus minus.
Eh, puro touchscreen to eh. Ito naman, may, pin-, may pihitan, oh.
Oo. Ah, ito hindi. Ito nakikita ko sa mga nagba-vlog tsaka yung mga artista.
Gusto mo ganyan? Kaso kailangan may kaldero ka rin ganyan.
Oo.
nineteen thousand.
Ah, ito yung si, oo, ito yung sikat ngayon.
Steam rice cooker.
Ang nag-aano niya si, ano, si Jolina, tsaka si, sino ba artista kasi ang galing niya.
Anong ginagawa? Anong ginagawa?
Maraming nagagawa diyan, pwede ka nang, ano din niya, magluto din diyan ng ulam. Oo, nakita ko na yung kay Jolina, tsaka kay ano, kay Kay Abad.
Kaso, ang mahal.
Oo, yung ginagamit kay
Hyundai, baka Beke naman, Hyundai.
Eto, ano, nakita ko na nga yan.
So, fourteen thousand.
Nakita ko na yan kay Kay Abad tsaka kay Jolina.
So, seven thousand, ano, parang, ano, tawag doon? Blender yan. Blender. Oh, talagang tinatawag ka ng Thermoplast, mami. Ito na naman, oh. Ito, may mga bag dito, oh. Anong klaseng bag to? Ah, pang picnic, mami. Cooler, oh. Tatawag tayo. Ano yung nakita mo doon?
Towel.
Ganda, oh. Solatec. Towel? Puti, eh.
Eto, maraming color yun.
Makapal.
Kaya nga po, <laughs> ako din, nahanap ko din yung first.
Maganda, makapal, mami. Oh.
Medyo mahal to itong counter na to.
Ayan na, nakakuha na ng mga face towel si mami.
Mami, oh. Pagka nasa labas kayo ni Toby Toby.
<laughs> Mahal yan, huy.
Dito si Toby Toby, oh, kasya.
Yung mahal, oh.
Ay, Mami, matutuwa si Toby Toby dito, oh. Avengers. May bago na siyang best friend, hindi na si Banban.
Hindi, mas favorite niya si Banban.
Eto pa, si Mario. Ang pinunta namin dito, creamer lang. Ang dami ng laman ng pushcart. Oh Magkano yung gardenia binibili natin? Mas mura yan?
Mas mura to eh.
Subukan mo yung isa. Ano expiration?
Best before twenty, ano, ah, twenty-nine.
December twenty-nine? O, pwede na yan. Andito na po kami sa counter, mga kasimple. Yan po, ang sitwasyon ngayon dito sa Landers. Paskong Pasko na at ang daming tao. Nakapila na po kami dito sa counter, mga kasimple. Antay lang tayo ng ating turn para magbayad. At tapos ito ay uwi na kami. Ito po yung aming mga binili, mga kasimple. Ilalagay na ni Mami dyan. Kami na yung susunod na magbabayad. Okay na po. Pauwi na kami ni Mami. Sabi mo, Mami, coffee mate lang ang bibilin mo. Ba't ang dami mo nabili?
Sama ka kasi ng sama.
Dito na po kami sa kotse, mga kasimple. Yan yung aming mga napamili. Sabi, ito lang ang pupuntahan namin dito, coffee mate lang ang bibilin.
Ba, sino ba dampot ng dampot? Ako, gusto ko lang, ang gusto ko lang talaga coffee mate.
Ayan o, nadagdagan ng nadagdagan.
Tapos, et, eto lang, pang-ihaw.
Aba, sino ba kumuha nun? O, yan o.
O bakit sino ba ang kumakain lagi ng pork chop tsaka ng inasal?
Pork chop? Eh, yung mahilig sa pork chop, hindi mo na nga nakikita.
A little later.
Sabi mo, uwi na tayo, Mami. Saan na naman tayo pupunta?
Friday.
Ba't nandito tayo sa Ayala Malls? Saan mo ako dadalhin, Mami?
Sa Fridays.
Fridays? Tamang-tama, Friday ngayon eh.
Oo nga pala, no.
Eh, eh di hindi tayo pwede dito pumunta bukas. Hindi na tayo pwede pumunta bukas dito kaya sa linggo.
Hindi na.
Kasi hindi na Fridays yun.
Oo.
No?
Yeah.
Tamang-tama pala yung punta natin, Friday.
Oo nga, no. Ang galing.
Mami, yung binili mong ihawan kanina, sino una mong iihawin doon?
Si Toby Toby.
Si Toby Toby? Tamang-tama, kasya si Toby doon.
<laughs>
Saktong-sakto lang siya doon, Mami.
Wawa naman si Toby Toby ko.
Ito pala yung Fridays na sinasabi ni Mami.
Birthday nila.
Mami, naka-order ka na. Bilisan mo pagkain ha, kasi hindi tayo pwede abutin ng Saturday dito. Ano to, Mami?
Hindi ko alam. Libre.
Dapat pala, hindi ka na umorder eh. May libre pa ng ano, ano eh, nachos. Umorder ka pa na umorder. Ito yung pinagmamalaki ni Mami salad. Masarap ba?
Ito yung pasta nila.
Mami, sold na. Tapos na. May take out pa oh.
Wala.
Busog ka ba?
Mm.
Busog? Mami, nabudol mo ako ngayong araw ah. Nabudol mo ako sa Landers tapos niyaya mo ako dito.
Minsan lang, hindi mo na nga ako nilalabas. Ngayon mo na nga lang ako.
Labas, lagi nga tayo nasa labas dun ah. Nasa labas ka naglalaba. Oh, sa labas dito. <laughs> Lagi nga tayo nasa labas ng bahay dun sa atin eh. Si Toby Toby ang madala mo ilabas. Lagi nasa loob.
Sino may sabi sa'yo? Kung nasa labas ako, nasa labas din siya.
Ah, ganun ba?
Oo, binabantayan ako na maglaba.
Ah. Yan, may nakita dito si Mami. Balik na po kami sa parking ito. May mga tiyanggi-tiyanggi dito. Ano yung binili mo?
Headband.
Ba't di mo ako binili?
Gusto mo ba? Ika.
<laughs> Bibili mo talaga ako. Si Toby Toby na lang bilhin mo.
Hindi pwede, malaki.
Ha?
Gagawa ko na lang siya.
Gagawan mo si Toby Toby?
Oo.
Yung sombrero nga doon sa Pets, ano, Pet Express, di kasya eh.
Gagawa ko na lang siya. Tatahi ko siya sa kamay.
<laughs> Mami, okay lang na malaki na gastos natin sa Landers saka doon sa kinainan natin.
Bakit?
Nakatipid naman tayo sa parking, Mami.
<laughs>
Wala tayong bayad sa parking. Kahit hanggang mamayang hapon pa tayo dito.
Mm, kaya sabi ko sa'yo, mamaya tayo umuwi eh. <laughs> Sulit yung parking.
Wala tayong bayad sa parking.
<laughs>
Tumawid ng Ayala Malls galing Landers para libre parking.
Oo.
Baka, baka mapanood nila tong vlog.
Kaya ngayon alam mo na.
Sisingilin na tayo sa susunod, mami. Ang hirap din kasi mag-park dito sa Ayala Malls.
Ano ba? Ayan o, ang dami nakaabang oh.
Ang daming mga abangers, oh. Doon din sa Landers kanina, nakachempo lang kami eh. Ng parking. Kasi maaga-aga pa nung dumating tayo dito. Pabalik na po kami doon sa parking, mga kasimple. Tapos, diretso na kami uwi. Sigurado bang uwi na tayo?
Oo nga.
Baka may iba pa tayong dadaanan.
Wala na.
Wala na ah.
Kaya tayo, may coffee mate na ako.
Oo. Dito na po kami sa kotse. Ayan na yung ating kasama. Sigurado uwi na tayo ah.
Hmm.
Nantay ka na ni Toby Toby.